Uncensored. Direktang pag-uusapan ng maiinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline! Walang paligoy-ligoy. Direktamenteng hihimayin ang mga kontrobersyang bumabalot sa bawat isyung tatalakayin. Punchline! Punchline!
Muling nagbabalik, programang IFM News Prime Edition. Nandito na tayo sa ating segment na Punchline para pag-usapan ang mga maiinit na issue ngayon. Makakasama natin via Zoom at sa linya rin si Idol Mark Espinosa at si Sir Ermin Garcia Jr. Magandang umaga po sa inyo, mga sir.
Good morning. Good morning.
Good morning, Sir Mark.
<laughs>
Ayun pa si Sir Mark?
Nandyan? <laughs>
Ayan, hindi yata marinig sa ating live si Sir Mark.
Okay.
Ayan na.
Sige, balik.
I-active lang muna natin.
Okay.
<laughs> Good morning po, Sir Ermin. Pero bago po natin, habang chinecheck po natin itong linya po ni Sir Mark ay sa inyo po, no, ito pong itong isang editorial nyo, Sir Ermin, very interesting po, no, patungkol dito sa may pagkakasuspend nitong tatlong councilor, bahagi po ng miyembro po ng Sangguniang Panlungsod ng Dagupan. Ano po ba ito? Like, how and paano po napunta sa ganitong sitwasyon po itong sa Sangguniang Panlungsod ng Dagupan?
Long overdue yan suspension na yan eh. Last year pa dapat yan, may suspended na. Hindi lang yung tatlo, yung lahat pito. Dapat suspended na yan eh. Yung kaka-obstruct nila ng one alone eh, yung sa national budget, yung annual budget pala. Na yan eh, na suspendido kagad yung mga hindi nagko-comply. Kasi may calendar yan sa approval ng budget. Pag hindi kayo sumunod yan, dapat suspendido kayo. 6 months. Kaya maswerte sila ngayon, yung tatlong ito na suspended ng 3 months lang.
Mhm.
Kaya, mabuti nga, ang ibig sabihin nito, mapapadali na ngayon kasi ang majority ngayon, hindi na sila. Yung dating minority na ngayon ang magiging majority. Kaya makikita natin na bibilis na ngayon ang pagpasa ng mga ordinansa na dapat noon pa na-approve.
Mhm.
Yan.
Yun nga po yung isa sa napag-usapan mo, no, napag-usapan, no, Sir Ermin, at nagkaroon nga ng ilang hearing at pinag-usapan na itong ilang mga ordinances at yung mga programa at proyekto na inusad na, no, Sir Ermin.
Yeah, exactly. Kaya, I don't know, ibang mga mangyayari ngayon dyan, hopefully, sabi naman ni Councilor Michael Fernandez, mabuti nga, sabi niya, maghi-hearing daw ng kwan, twice a week para mapaspasan yan. Kasi by January or February, makabalik na yung tatlo eh.
Mhm.
So, yun. Kaya ang nakakatawa nga dito, nung pagdating ng suspension nila, dapat nga pinapaalis sila doon sa session hall mismo. Hindi sila pwede yung nakatambay doon sa session hall.
Mhm. Mhm.
Nakita nyo yung ginagawa nila, nagdi-discussion sila, kunyari doon, pag kung ano hindi alam, sumagot si Kwan, si Majority Leader.
Mhm.
Dada Lorenzana, Daddy, oo, Reyna.
Mhm.
Pag hindi niya alam ang kung po, consultation kaagad doon sa kwan, hindi, mali yun eh. Hindi dapat pinapayagan yun eh.
Mhm.
So, Mark, kumusta ka na?
Hello. Opo, good morning, good morning.
Yan, nagbabalik na si Idol Mark. Good morning, Idol Mark.
<laughs> Oo.
Mhm.
Kahit pala nasa highly urbanized area ka, challenging pa rin ang signal dito sa Makati.
<laughs>
<laughs> Good morning, Sir Ermin. Good morning.
Salamat. Good morning, Idol Mark.
Yes, sir. Yes, sir. Anyway, before yung progress nung ano natin, nung discussion natin, I think napag-uusapan niyo na yung sa pag-attend at hindi dapat pag-appearance ng mga suspended.
Oh.
Mhm, mhm.
Pero for the layman's term at maintindihan po ng mga ano natin, mga listeners natin, Sir Ermin, ano ba itong preventive suspension na ipinataw ng Office of the President at ano yung naging basihan ng Office of the President dito para talagang maisakatuparan ito at sundin talaga ng tatlo sa seven majority?
Ang nangyari dyan, yung limang kwan, ano ito, yung apat na konsehal dyan sa minority, they wrote a petition sa Malacanang and asked for the suspension because there is an ongoing supposedly trial, pero nanggugulo pa rin sila. So yun. So sinagot naman ng Malacanang, okay, we grant the petition. Suspended sila for 60 days.
Okay.
So
Pero in specific, Sir Ermin, may mga ano dito, misconduct, grave of abuse of power, may mga ganito na ano?
oo, mabigat, mabigat yun. And that is, yung sinabing kwan doon is exactly what happened. Yung final nilang kwan, kaso. Yung final nilang kaso, it really described exactly what happened during the session. Na pinagagawa nila, sinisigawan nila pati yung vice mayor, nagmumura, yung mga ganun.
Okay. But do you think in the standpoint na inyo pong sa isa inyo po is appropriate itong hakbang na ito?
Talagang Ay, overdue nga eh. <laughs> Dapat noon pa yan eh.
<laughs>
Eh, kung hindi tayo dyan, dapat mabilis na umandar yung Dagupan eh.
Oo, kasi isa po sa ano, parang isa sa talagang tinitignan nila, Sir Ermin, eh, baka magkaroon daw ng imbalance ang check and balances dito.
Ano bang ibabalance doon? Eh, di, pwede pa naman sila mag-fiscalize as minority eh. Ang nawala lang dyan, yung talagang obstructionism na kahit anong rational reasoning nila dyan, ayaw nila. Eh, humantong mga doon sa kwan, eh, ginawa na lang nila para kunyari magtatrabaho sila eh. They started pirating the resolutions filed by the minority. Eh, saan ka nakakita ng ganun? So, wala kwenta-kwenta talaga yung kwan nila dyan eh.
Yes, kasi ang main argument nila, Sir Ermin, dito kasi, lalo na yung mga nasuspende ng mga councilors, ang sinasabi nila dito na kaya daw nila ginawa ito ng kaya daw ginawa yung ganitong klase daw ng hakbang daw is because hello? Okay pa bang?
Yes, yes.
Oo, yes. Kasi daw at gustong i-fast track ng administration itong mga resolution na gusto nilang ipasa, particularly the supplemental budget. So anong take niyo dito, sir?
Tama yun. Tama yun. Kasi yung supplemental budget na yan, nagmula ng 2022 pa yan, yan yung savings talaga na ng Dagupan na dapat ginagastos na ng syudad para maayos yung mga ibang kailangan ng Dagupan. Yan ang talaga namang pinaglalaban na nila Mayor Belen ng supplemental budget eh. Tama yun. Eh, kahit ano sabihin nila, hindi naman, walang namang mali doon eh.
Okay.
Kaya kung meron silang sa supplemental budget sana, pero alam ko na-approve na eh.
Oh, yes, opo. Higit 500 million mahigit, Idol Joanna, no?
Oo.
Yes, ang naaprubahan nila, and then other than that, may iba pang mga projects and programs na tinuloy na rin at napag-usapan na rin, no, sa kanilang session, Idol Mark.
Oo.
Oh, Sir Ermin, the call of the now the new minority na sinasabi nila na etong ginagawang session ng mga ibang councilors natin na kaalyado ng executive ay illegal daw because walang quorum or ano, <laughs> anong take niyo dito sa sinasabi nilang ito?
Yan. Kung titignan mo yung bilang nila sa kanilang, well, ewan ko saan sila natuto ng arithmetic.
<laughs>
<laughs> Gusto lang nila talaga, ayaw nila mawala sa kanila yung majority vote. So, yung sinasabi nilang wala raw quorum, imposibleng walang quorum kasi sa pagdating lang din sa kwan, kung ilan sila, siyam.
Aha.
Oh, divided by 2 is what? 4. Plus 1 is what? 5. O, di majority na yan, may quorum ka na.
Oo.
Ayun.
Kaya, ang gusto nilang gawin kasi, ang quorum is going to be, has to be at least 8 or 7. Yun ang arithmetic nila.
Okay.
Ewan ko.
So,
Hindi pilit nila yan eh.
ang malinaw lang dito, Sir Ermin, the preventive suspension is talagang, syempre from the root word, prevent, to prevent these councilors to participate in any legislative agenda as of now.
No. Yeah. Right.
Oo.
Right. Oh, yun ang kaya doon sila pinaglalaban pa rin nila yung hindi mawala sa kanila pagka-obstruction nila. Kaya dapat balibag sila sa kampanya at malaman na wala silang gagawin sa syudad kung sila ay iboboto. Nangyayari dyan eh.
So what would be the implication of this in their political career? At saka may nabanggit kayo sa inyong column na dapat may kinalakihan na itong mga ito, kinatandaan na.
<laughs> Oo. Eh para mga kwan pa rin eh. Mga barkada na walang pinag-aaralan eh. Wala nang alam kundi yung siguro uminom sa kanto. Yun. Yung masira lang, wag lang mga mangyari dyan sa Dagupan, yun ang gusto nila. Oh, yan ang dapat makita na ng mga taga-Dagupan. Kahit anong gawin nila, kahit anong sabihin-sabihin nila, kahit anong paraan nila titignan yan, wala silang mabuting ginawa dyan. Isipin mo yung majority, sila, they had all the chance and the opportunity to make the city progress because of them.
Yes.
Sana. Oh, ang ginawa nila, sinira nila ang sarili nila.
So
Yan ang
Okay. So ang isa dito na tinitignan is kung papaano ito magiging basihan ng mga Dagupeño para sila ay iboto o hindi iboto. Dahil dito sa impact for their political career.
ay, malaking kwan yun. Malaking kwan yun, oo. Oh, hindi ko alam kung paano nila sasabihin na kuwan eh, na illegal yung nangyari pagkatapos ang resulta ay positive. Maraming nagawa, maraming ganito, maraming environment, mga basura, gano'n na paano na naman nila sasabihin na mali yung ginawa ng kuwan, ng mga bagong majority?
Because their main argument, Sir Ermin, that this is a political harassment.
It is.
<laughs>
Well, on their part, of course they can claim that political harassment. But of course, ang hindi nila ma-explain is yung politika, yung obstructionism nila, yung pag-obstruct ng kahit na paano, kahit na appeal na ang mayor mo dyan, wala pa rin.
Yeah.
Wala pa rin silang ginagawa. Talagang inuupuan nila kung pwedeng ang pati ba naman ang minutes ng session, pag hindi nila nagustuhan, akala nila pwedeng i-suspend. Akala ng ganung patakaran dyan. Patakaran dyan, ako. Ay, their own rules, I cannot imagine kung saan sila napupulot.
Na mga ganong idea na just lang ipakita lang nila na majority sila at kayang-kaya nila.
Ayun. Anyway, we go to the next topic. The same within Dagupan pa din, pero break muna tayo siguro, Idol Joanna.
Okay. Sige.
Yes, matapos muna ang ilang paalala, magbabalik pa rin po.
Okay.
Makakasama niyo pa rin Idol Mark Espinosa, Idol Joanna De Vera at Sir Ermin Garcia dito lamang sa programang Punchline.
Punchline. IFM News.
Nagbabalik, programang IFM News Prime Edition at nasa Punchline segment pa rin tayo. Nagbabalik pa rin Idol Joanna De Vera at kasama pa rin natin Idol Mark Espinosa at Sir Ermin Garcia Jr.
Okay, pagpasensyahan nyo na ako, on to go yung <laughs> tumatawid kami ngayon dito sa Legazpi.
<laughs> Lalakad ka, ha?
<laughs> Yes. Pero on to go tayo pa rin. Pero anyway, so going back to our discussion regarding naman dito sa, you keep emphasizing yung danger ng pagtatayo ng Mother and Child Hospital sa location niya mismo sa Dagupan. Ano ang pwedeng maging hakbang dito ng city na nakikita ninyo para at least ma-overrule yung inaprubahan na resolution? Kasi baka there might be an illegal or a legal impediment doon sa ano ngayon eh na ipasa sa SP.
Ang point dyan is, I think the new majority ngayon na nandyan, pwede sila magpapasa ng resolution, amending the resolution na pinipilit na doon sila sa gagawin sa kwan, sa vacated area ng LTO, sa lapit ng NBI, no? Kasi unang-una, wala talagang basis, walang aral or study to make that the viable place. Ang mangyayari diyan, parang pumasok na lang tayo diyan ng pikit mata na alam natin na katabi ng Pantal River at kung bumabaha sa Dagupan, doon din nagsisimula ang baha. Isa ano mangyayari ngayon diyan? So pag nagsasara tayo ng parati ng kwan, sino masiserbihan niya niyan? Kaya I hope that even the kwan, yung the Department of Health, pumasok din dito. Kasi hindi naman talaga sila obligado to put it there eh. They can even delay this for about a month. So to take that study, kung iyan ba is safe yung area na yan at pwedeng dire-diretso yung kwan, yung pag-operate ng hospital na yan.
So ang sinasabi niya, Sir Ermin, is parang hindi maganda na nagkompromiso ang executive just for the sake na may patayo lamang tong MCH.
I think so. Oo. It's not also kwan. I would think that it is really ill-advised on the part of the executive, no, to just get on with it, no, knowing that there has been no study na that it's a viable location. So, yun ang dapat Dapat pag-isipan ng kwan ng bagong majority.
Mhm. Mhm.
Sana magpasa na sila ng kwan, resolution to amend it.
Mhm.
Para kwan. So, ang nakakuan ko lang eh, bakit parang gusto ipagpilitin pa na lang ni kwan ni Mayor Belen na doon na rin.
Mhm.
Hindi ba niya nakikita yun na yung pagbabaha sa Dagupan eh, katabi ng river na yan.
Mhm. Mhm.
Eh sabi ko nga baka mamaya pag oras na kwan, problema na yan.
Mhm. Sa panayam nga po namin, Sir Ermin, kay Mayor Belen Fernandez, kaya nais pa rin niyang ituloy daw ito dahil gusto niya na mailakad pa rin yung serbisyong publiko daw, lalong-lalo na dun sa mga nanay at sa mga bata. Though,
Parang isa sa hina-highlight din ni Mayor dito, Sir Ermin, Joanna, is that merong hinahabol na timeline, sir,
Mhm. Mhm, yes.
It's like it's a timeline, it's a timetable, and I think the DOH can come in this regard and
para may patay ito.
Mhm.
explain.
Mhm.
Now because of the very last minute approval, no, walang naiwan na talagang basis for the kwan that it's a viable location.
Mhm. Mhm.
Oh, naintindihan ko eh, kung may timetable na yun, but that is precisely what they have to resolve.
Mhm.
Kung hindi, sa kanya rin babagsak yan.
Mhm.
Kasalanan din niya yan, sasabihin. Alam niyo palang mali, ba't niya tinuloy?
Mhm. Mhm. Kasi there's no amount din po ata or right na parang location talaga, even the parking sana kung meron, kaso parang wala rin po atang makikita dun na area kung sakasakali eh, na kung sakaling may sasakyan po itong mga pupunta na mga buntis sa manganganak dun sa Mother and Child Hospital.
Mahihirapan sila diyan.
Mhm, mhm.
It's really not the right location.
Mhm, mhm.
Ang kuwan ko nga dyan is, unless sabihin ng DOH, wala na kami ibang lugar. Eh, nandiyan pa naman yung donation.
Mhm.
Unless winidraw na yung donation, ayan, may problema.
Mhm, mhm.
Pero ang alam ko, no, hindi pa naman inaalis yung donation sa DOH eh.
Mhm, mhm.
So, pwede na lang pasukan na lang eh. Kung ako si Mayor nga, no, papaspasan niya ng amendment ng resolution, kinabukasan, puntahan nila kagad yung using the original layout
Mhm. Is there other places pa rin po ba, Sir Ermin, na pwede pong mapag locate nitong mother and child para magkaroon ng ample na laki at appropriate talaga para sa ganitong klase ng programa o ospital?
na napag-aralan na. Sa palagay ko, oo, hindi lang nila nakikita na that the Sangguniang can amend the resolution na walang kwenta.
Mhm. Mhm.
It's not an ordinance, it's just a resolution.
Mhm, mhm, mhm.
So it can be amended.
Mhm.
Mhm. Kasi hindi din daw po pwedeng tanggalin nila yung mga kalapit doon sa dating lugar nga na pinaglalagakan ng LTO na gagawin nga ding Mother and Child Hospital, eh. Hindi nila pwedeng alisin din talaga. Hindi nila pwedeng i-sacrifice.
Hindi oo.
So doon lang sa area na yun.
Hindi rin kaya ako nakakatuwa nga yung naging layout, eh, yung naging parang L shape pa ganun, eh.
Mhm.
Oo, parang ngayon kung dumating ngayon ng DPWH sinabi, "Ay hindi, hindi niyo pwedeng lagyan dito ng ganito, ganyan." Ano naman ang mangyayari, lalong wala na madidelay na naman yung construction.
Mhm, mhm.
Kaya nga ang kailangan lang diyan ay just 1, 2 paragraphs kon lang na sasabihin lang ng DENR, risky yan.
Mhm. Mhm.
Diyan kayo pupunta, babahain yan. Yun.
Mhm.
Dapat meron na silang kuwan nun.
Mhm. So kung sakali po, Sir Ermin, yung mga ganitong klase na government to government projects, no?
Hmm.
Pag nakita po nila na medyo may palya or kaya naman hindi po nila nakita na maayos po yung pinaglagakan ng pondo kung sakasakali, makakaapekto po ba ito sa pagbibigay or bibigay ulit nila ng program dito sa ating lungsod? O baka magdalawang isip na sila next time na hindi na sila mag-offer or lumapit sa atin dahil din sa delay, makakaapekto po ba yun?
Sa palagay ko alam lamang nila, wag na lang natin iboto yung pitong yan. Alam na nila, alam na ng
<laughs>
<laughs>
tao yan. Alam na ng national government kung ano nangyayari naman, eh.
Mhm, mhm.
Pero it might be the crucial part nitong mga implementation ng ano, no, implementation ng mga projects kapag talagang hindi constructive yung mga umuoppose sa mga or hindi naman
Mm. Mhm.
Oo.
opposition, parang they should be constructive when it comes into criticizing one project of the administration.
<clears throat> Ang fiscalizing is not synonymous to obstruction.
Mhm.
Eh, pero yung obstruction is plain obstruction, talagang maninira.
Yes.
Ang fiscalizing, you cite legal positions to say that legally it can stand.
And you might propose resolutions.
Mhm.
Right. Oo, pwede yun. Sa kanila hindi, yung pito, wala sa kanila yun. At saka kung ayaw nila, basta lang kunyari walang, hindi sila attend ng session. Pwede ba yun?
<laughs> Okay, anyway, medyo ano tayo, no, kulang tayo sa oras, sir, kasi mag-RMN News Nation.
Ah. Hmm.
Pero puntahan muna natin to, sir, itong isa sa column ninyo na discussing about the lack of transparency, accountability dito naman sa provincial government na
Guico.
Mhm.
Guico administration.
recently, yeah,
Oh.
may parang ano abroad na narinig tayo.
Oo, hindi ko maintindihan kung saan nila kinukuha yung funding na yan. Biro mo, 9 na board members nagpunta na naman ng Spain.
Mhm.
Oh. Sa anong klaseng gobyerno yan? Eh, habang binabagyo tayo dito, nandun sila nagliwaliw doon sa Spain.
And the Guico government has not explained anything why and where they were getting the money. Oh. Ngayon lang ako nakita ng gobyerno ng na incentive sa mga government officials is to travel abroad. Oh. Anong klase yun? At tapos at least sabihin man lang nila, oh, meron kami kasi nakitang invitation, all expenses paid. Yan, pwede pang tanggapin yun. Eh wala naman sinasabing ganun. Basta lang umalis. Magbakasyon sila. Habang tinatamaan tayo ng bagyo. Oh, they have to explain something.
Okay. Pero 'di ba ano sir, may ano yan eh, may clear na ano diyan, may clear na directive ang DILG sa mga officials na dapat nandun kayo mismo sa inyong nasasakupan kapag panahon ng mga sakuna at kalamidad.
Mismo. Mismo. And I don't see how Governor Guico can explain that. Eh, siya pa na nag-endorse kasi noon eh. Oh.
Okay. Baka may benchmarking naman, Sir Ermin.
Ha?
<laughs> Benchmark.
<laughs>
<clears throat>
Yun na lang ang mangyayari dyan. Kaya pag nanalo ulit sila ganyan, baka tuloy-tuloy yan ng every quarter may bumabiyahe dyan sa Pangasinan. Nakakainis eh. Nakikita mo na yung pera natin ng ganyan eh.
Yes.
Winawaldas lang kung ng mga officials natin dyan.
Yeah.
Eh, habang marami naghirap, mga farmers, etc. and all that. Tapos na naman.
So this needs an explanation sa publiko.
They need to explain that in the spirit of transparency and accountability.
Okay, na hindi basta-basta na parang wala lang.
No, wala lang.
<laughs>
Parang wala kayong pakialam. Parang gano'n.
You know what, sir? This is the beauty of ano eh, yung mga local media is very active when it comes into ano. Remember that we are the watchdog of the government at tinitignan natin dito, inire-relay natin at pinaparating natin dito sa mga officials na ito kung ano yung sentimiento ng taong bayan.
At saka dapat anong tama at mali.
Yes. Okay. So anyway, Idol Joanna, <laughs> what a fruitful discussion, no?
Po, napakainit po ng <laughs> discussion na nangyari ngayon sa segment ng Punchline.
<laughs>
Maraming maraming salamat po sa oras, Sir Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa para dito sa ating programang Punchline. Sa susunod na Lunes na naman, isa na namang mainit na talakayan ang ating pag-uusapan.
Sana wala nang bagyo sa Lunes sa susunod.
Sana wala ng bagyo din.
Oo.
Yun din talaga.
Mukhang meron eh. Mukhang meron eh.
May bumubuntot kay Nika eh.
<laughs> Kaya nga, apat-apat yung
Oo. <laughs>
Nako po.
So,
Sige.
Yes, sir.
dakuan na muna natin ang ating pangkalahatang mga balita kasama naman ang RMN Network News.
Thank you.
Matapos lamang ang ilang paalala dito pa rin sa inyong number 1 News FM radio station mo dito sa Pangasinan. Ito pa rin ang 104.7 IFM Dagupan.
Punchline.
Gising na!